Hello, hello! Shout out mga lalabs! For today's vlog ay magluluto po tayo ng ano mga lalabs? Uh, ano nga ito? Um, gagawin po namin ito one week. One, uh, isang beses sa isang linggo. Para ang ganda po ng upuan. Banding-banding. Mag-ano na naman kami, raclette grill. Yung parang samgyupsal, mga lalabs. Kaya, luto-luto na naman, mga lalabs. Ito po, oh. Ewan ko ano to. Uh, kasi hindi naman siya courting bell. Pidada po na mahahaba. Pidada na mahaba, mga lalabs. Yan. Hugasan po natin, mga lalabs, para malinis po ang pag ano natin. Ang lamig ng tubig, mga lalabs. Isa, dalawa, tatlo. Sabi ko sa asawa ko, dalawang ano eh. Dalawang balot na ano eh. Na ano nga tawag to? Ah, uh, mushroom. Dahil ano, ah, uh, ano nga ito? Ah, uh, ano ba? Eh, kulang siguro yung isa. Kahit marami. Lagay muna natin dyan. Kasi alam niyo mga lalabs, ito siguro ang ano na to. Ang buto na to is lagay ko dyan. Uh, ano, sa masitira na may lupa. Para ano siya. Uh, tutubo. Try ko lang. Di ba? Kasi ganun din ang ginawa ko nang nakaraan eh. Ayan.
Yung nakaraan na tanim ko nung summer, ganon din ang ginawa ko. Kinuha ko yung mga buto, nagbili ako ng mahabang uh, pidada. Tapos kinuha ko yung buto. At saka nilagay ko lang sa ano, sa flower pot na may bulaklak din. Ang tubo lang siya. Kasi may heater naman, mainit. Yun. Titimplahan ko ito ng ano, olive oil, mga lalabs. Para pag nilagay mo sa grill is hindi siya dry. Habaan ko na lang. Okay na yun. Maganda pag mahaba. Yan. Maganda pag mahaba. Siguro dito ko ilagay. Teka. Dito ko siguro na lang ilagay. Kasi mahaba siya. Mahabang ano to, oblong. Diyan ko na lang ilagay. Yan. Ang asawa ko nilalaro niya yung anak ko. Yan. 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 Yan po mga lalabs. Ito na mga lalabs. Nilagyan ko na na yan ng ano, olive oil. Ito yung Maggi, pangpalasa. At saka paminta, asin. Kaya halo-haloin na po natin mga lalabs. I-marinate po natin ito para mamaya sa ating raclette grill po mga lalabs. Raclette party. No? Para hindi siya dry. Pag maglagay tayo, alam naman natin ang mga fresh na mga gulay is pag hiniwa mo lang yan is dry. Yan siya. Yan. Kaya minarinate na yan mga lalabs. Yan.
Masarap ilagay olive oil, virgin oil. Kasi para hindi siya ano, para hindi siya mag-dry. Ayan mga lalabs. Nakuntian pa ako yan. Hmm, kasi sarap kasi pag magganyan yung parang sangyupsal siya. Yan. Mga lalabs, kita nyo yan? Hmm? Hayaan natin yan dyan. Marinate natin. <laughs> Malinis naman ang kamay natin, mga lalabs, no? Ang susunod ko po mga lalabs is uh, zucchini. Zucchini po mga lalabs. Ito yung parang squash siya. Ang tawag po dito is zucchini. Ito mga lalabs, hugasan po natin muna ang zucchini natin. Tanggalan natin ng ano dyan. Ito din sa puwet. Ayan mga lalabs. Kita niyo po. Tapos imamarinate din natin po ito. Kasi pag nilagay natin sa apoy, eh, dry siya mga lalabs. Kailangan i-marinate. Tapos ito mga lalabs, ang hiwa po dito is, uh, iwan ko anong hiwa dito, is bilog ba? Bilog siya siguro na hiwa, no? Ayoko yung stripe siya kasi tatanggalin mo pa lahat naman yung kinakain. Hiwain lang siguro mga lalabs, ganyan. Ayan. Ayan siya. Bilog, ayan. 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 Hindi na ako naglalagay ng maraming herbs na maraming ano sa marinate ko mga lalabs. Tama na yung olive oil, paminta, asin. Wala na akong nilalagay na herbs.
Zucchini. Parang marami siya. Yun sana pala, okay na rin yan. Ayaw ng asawa ko yung rucola na tawag yung ano, yung green siya na salad. Tama na to. Nung nakaraan, hindi namin naubos, mga lalabs. Parang ang dami. Hmm? Mga lalabs, parang ang dami na. Parang ang dami na. Ito na po, mga lalabs, ang zucchini po natin. Tingnan nyo. Ang ganda po, diba? Ang ganda. Imamarinate po natin ito, mga lalabs. Lagyan natin ng olive oil, mga lalabs. Asin, mga lalabs na. Kahit hindi nga, konti lang. Okay lang yan. Yan. Ayaw ko na lagyan kasi mamaya may ano naman yun sa misa. Bahala na sila maglagay ng asin dyan. Yan. Kunting ano lang. At saka paminta. Yan po ang ating ano, marinate. Ito may ano kami dyan. Yung ito ba, ano siya, uh, sibuyas yan, baby. Onion. At ito, baby, ano din, cucumber. Ayan po, mga lalabs. Pero maghiwa pa talaga ako ng ano, ng fresh na onions kasi maganda pag i-marinate siya, mga lalabs. Ito siguro i-ano ko rin yan. I-ano nga yun. Hindi ko na yan i-marinate. Lagyan ko na lang ito ng paminta, mga lalabs. Ito po, mga lalabs. May ano na po, paminta. Haluin po natin, mga lalabs.
Haluin po natin hanggang sa ang ano po is, ang olive oil po is magkalat. Parang kamayan na natin mga lalabs para mahalo natin ng maayos. Parang ano siya, uh, ano nga ito, maliit yung lagayan natin, di ba? Hindi tayo makapaghalo ng maayos mga lalabs, no? Yan po, no? Mushroom po mga lalabs. Mushroom, mushroom. Marinate din po natin ito mga lalabs, no? Ayan. Yung dalawa yan naglalaro. Ito na po mga lalabs. Ah, tapos na po ako sa paghahanda. Yan po ang ating ano, ang ating ano, uh, pidada. Minarinate ko na. Yung mahaba po yan, hindi po yan bell pepper ah. Tapos ito yung zucchini natin. Yan po ang ating mushroom. Kaya na ganyan ang mukha yan, brown brown kasi binigyan, nilagyan ko ng Maggi. Tapos ito, may mango po tayo dyan. Ang ganda ng mango natin. Wala talagang ano. Tapos yan, ang maanghang-anghang na sili natin. At yan ang baby onion at baby cucumber. Ito ang minarinate ko rin na onion. Yan lang po mga lalabs. Tapos yung cheese, special cheese na para pang raclette talaga siya. At saka ito po yung ating mga ano dyan, uh, ano ngayon, sauce natin yan. Napanghalo-halo ko na nung gusto nila po yan. Kaya mga lalabs, sabi ko sa asawa ko, yan may ham, iwan ko kung kukuha pa ako ng hotdog kasi Diyos ko, yung ginawa ko the last time is hindi po naubos. Mm. Kaya yun, mga lalabs. Naghanda na ako kasi ganyan. Pero sa sunod, bibili ako ng ano talaga na ano, na mga ano lagayan mga lalabs. Kaya may tabasco tayo dyan. Oh. Ano? Tabasco. Para pag gusto yan, din maanghang. Yan ang mukha pala mga lalabs. Sobrang anghang. Oo. Mahilig kasi yung anak ko sa ano. Kaya mga lalabs, hanggang dito na lang my vlog for today. Shout out dyan sa mga team ko.
Team Negros Charity Vloggers headed by Kuya Gab and Team Solid Kalingap Negros headed by Kuya R P Max Vlogs. And please mga lalabs, pakisubscribe po Kuya R P Max Vlogs, Edie Pardillo Vlogs, Gabi Sira, and Kuya Andy, and lahat po ng mga charity vloggers sa buong mundo para marami po silang matutulungan na mahirap, lalong-lalo na po sa bansang Pilipinas. Bye mga lalabs. Thanks for watching. I love you. I love you all. Pidadang mahaba. Zucchini. Minarinate ko po lahat ito mga lalabs para po sa raclette party namin. Raclette grill. Yan po mga lalabs. Kasi ganyan ang mga mukha. Nilagyan ko po yan ng konting toyo. Yung Maggi po. Yan ang mushroom natin. May ham po tayo dito na may balat taba-taba para maganda sa pag-grill. Yung mango, baby cucumber, baby onion. Yan po ang ating sili. At saka itong minarinate ko rin na fresh onion, mga lalabs. Kaya hanggang dito na lang.